Magandang magandang araw po sa ating lahat. Hello Philippines and hello world. So ayan nga at nagluto ako ng agahan ni Maro. At pagkatapos niyang kumain, pinaliguan ko siya at iginayak. At ayan nga at papasok na ang aking anak. Sabi ko nga sa kanya, pagbutihan niya kasi nga nag-e-exam sila ngayon. At papasok na rin ako sa aking trabaho. Labas-pasok nga ako dyan kasi nga chinecheck ko kung umaandar na yung mga sasakyan. Isang oras at kalahati nga ako naghintay dyan. Napakatagal. Eh, napakaaga ko pang gumayak kanina. Ang ending, oh, eh di tinanghali ako. <laughs> Kung didibdibin mo lang, eh mae-stress ka lang. Total, malapit naman na matapos ang tulay. Konting tiis na lang tayo. So ayun nga, papunta na ako sa una kong pasyente, sa pangalawang pasyente. Oh, nakatulong na sa jeep ang akla. <laughs> Eh paano eh medyo napuyat ako kagabi? Eh paano eh labas-pasok ang aking timba? Eh paano eh napakalakas ng ulan kagabi? At may tumutulo sa loob ng aking bahay. So ayan nga, at papunta na ako sa pangatlong pasyente, sa pang-apat, at sa panglima. At na-curious nga ako sa gawin na to. May paresan overload daw dito. So ang ending, itatry ko siya. <laughs> Siyempre, susubukan ko ang kanilang pares overload. Kung maladiwata nga ba ang kanilang tinda. So, heto na nga ang order ko, overload pares, 75 pesos. Overload pala sa sabaw. <laughs> At ayan nga ang kanilang kanin. O kayo na ang humusga kung sapat ba yung 75 pesos na ibinayad mo. Kasi kung ako ang tatanungin, o notok na lang. <laughs> O hanapin nyo na lang sa Santa Rosa kung nasan siya. Charot. <laughs> So ayan nga, at andito na ako sa palengke para bumili ng ulam ko at gamit sa bahay. Kasi paubos na. Pauwi na nga ako dyan. At heto na nga, at chinat ko na si Maron para umuwi. At kanina pa uwing-uwi ang bata at napakainit daw sa gawin nila sa kabila. Nanginginain na naman ang anak ko ng togi daw. Pagdating ko nga ng bahay, agad-agad ako naglaba at napakadami ko ng labahin. Let's eat! <laughs> Ang ulam ko ay pakbet ni Aling Lina sa palengke. Masarap sila magpakbet. Okra.
Hi guys, kain po. Ang ulam ko po ay itlog na may kamatis.
<laughs> Sarap itong
Boy.
<laughs> Maggugulay ako ngayon. Masarap, o, di ba? Meron pang sili. Pakbet ng Tagalog. May sili. Mangan tayo.
Kain po tayo. Yun yun.
Sarap. Ang totoo. Ang lutong. Ano ulam niyo dyan? Kain tayo. Maraming salamat. I love you all. Bye-bye. And I thank you.
Guys.